Isang lagok lang bago matulog para di ka nagigising para umihi. Marami sa atin ang lumaki sa payo na umihi ka muna bago matulog para hindi ka magising sa gabi. Pero pagdating mo ng anim na po, parang baliktad ang nangyayari. Alas 2 ng umaga, gising ka na naman, naglalakad papuntang banyo na parang nag-aabang ng midnight snack. Akala natin ito'y simpleng ugali na may silbi. Eh, yun naman ang sabi ni nanay. Di ba? Subukan mo ulit, baka sakali. Pero sa totoo lang, para sa maraming seniors, ang pag-ihi bago matulog ay hindi solusyon. Minsan pa nga, ito ang nagpapagising sa atin ng mas madalas. Bakit? Kasi habang tumatanda, nagiging mas sensitibo ang pantog at ang nervyos natin ay parang laging nakaalerto. Ang tunay na hamon ay hindi lang sa mismong oras ng pagtulog. Nagsisimula ito sa mga nakasanayan natin bago pa tayo humiga. Kaya sa video na ito, ilalahad ko ang limang nakatagong pagkakamali na madalas nating hindi napapansin. Pero hadlang pala sa maayos na tulog. Hindi ito yung mga tip na paulit-ulit mo nang naririnig. Kukunin natin ang siyensya sa likod ng katawan mo at gagamitin ito para mas mapanatag ang gabi mo. Pero bago tayo magsimula, may tanong ako. Nasaan ka habang pinapanood mo ito? Anong oras na sa orasan mo ngayon? gusto naming marinig ang sagot mo sa comments ang mga mensahe mo ay hindi lang basta salita nagbibigay ito ng koneksyon na mahalaga sa amin at kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na ito huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-activate ang bell icon para sa mga susunod na updates kasi sino ba namang gustong mahuli sa balita lalo na kung tungkol ito sa kalusugan at kaginhawaan ng pagtulog di ba ang estratehiyang pag-uusapan natin ngayon ay hindi lang basta para sa tahimik na gabi. Tumutulong din ito sa digestion mo at binabawasan ang pamamaga habang natutulog ka. Oo, habang mahimbing kang nakahiga, pwedeng gumalaw ang katawan mo sa likod ng eksena. Parang may maintenance crew na tahimik na nag-aayos ng sistema mo. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ang solusyon sa madalas na paggising para umihi ay baka hindi mo pa naririnig at baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinahanap. At hito pa, ang pagbabago ay pwedeng magsimula bago pa magtanghali. Hindi mo kailangang hintayin ang gabi para simula ng pag-aalaga sa sarili. Bago tayo magsimula, kung sabik ka ng makuha muli ang mahimbing na tulog na parang yakap ng kumot sa taglamig, pindutin mo na ang like button. Malaking tulong ito sa ating mensahe tungkol sa kalusugan at nakakatulong din ito para maabot natin ang mas marami pang kamag-anak, kaibigan at kababayan na nangangailangan ng ganitong kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para updated ka sa lingguhang health tips na banayad, makabuluhan at para sa'yo. At kung gusto mo talagang makipag-usap, mag-iwan ng komento sa ibaba, sabihin mo kung saan ka nanonood. Talagang interesado kaming marinig ang boses ng ating pandaigdigang komunidad ng kalusugan. Kaya huwag mahiyang makipag-chat dito, lahat ng tanong ay welcome. Tandaan, ang isyo ay hindi lang basta pagtakbo sa banyo sa disoras ng gabi. Ito ay tungkol sa paglikha ng perpektong kapaligiran para sa katawan mo. Para sa isang masayang, mahimbing at tuloy-tuloy na walong oras ng katahimikan. Kaya alamin natin ang limang pinaka-epektibong estratehiya para tuluyan ng mapanatag ang gabi mo. Magsisimula tayo sa mga simpleng kaalaman at dahan-dahang pupunta sa pinakamahalaga. Kaya kumapit ka kasi baka ito na ang solusyon na magpapabago sa tulog mo gabi-gabi. Paraan bilang lima, tamang paraan sa hydrasyon, iwas gising, iwas urination. Okay mga ka-GK, ito na ang panglimang haligi ng mahimbing na tulog at baka ito na ang pinakapraktikal pero madalas nating binabaliwala. Ang tamang oras ng pag-inom ng tubig. Hindi lang ito tungkol sa wag uminom bago matulog. Medyo kulang yan. Ang tunay na sikreto ay ang tinatawag nating tatlong oras pagbabawal sa likido. Ibig sabihin, tatlong oras bago ang target mong bedtime, maglalagay ka ng curtain o hangganan sa paginom ng likido. Bakit? Para mabigyan ng sapat na oras ang iyong mga bato, kidneys, na magproseso ng likido at para hindi ka magising sa gitna ng gabi para makipagtagpo kay ex-boyfriend urinasyon. Oo, siya yung hindi mo na dapat kinakausap, pero paulit-ulit pa rin bumibisita tuwing disoras ng gabi. Heto ang science sa likod nito. Kapag uminom ka ng tubig, hindi lang tiyan mo ang napupuno. Napupunta ito sa bloodstream, pinoproseso ng kidneys at ginagawa nitong ihi. Ang biyahe mula sa baso ng tubig hanggang sa pantog mo ay tumatagal ng siyam na minuto hanggang tatlong oras. At habang tumatanda tayo, bumabagal ang kidney function. Kaya mas matagal ang processing time. Kaya kung ang bedtime mo ay alas 10:30 ng gabi, siguraduhin tapos ka na uminom ng tubig bago mag alas 7:30 ng gabi. Para mas madali, mag-set ng alarm sa phone mo na may label na wala nang likido. Kung kailangan mo talagang uminom para sa gamot, halimbawa, maliliit na lagok lang, huwag yung parang nauuhaw sa disyerto. Ayon sa Journal of Urology, ang mga taong nag-set ng cut-off sa pag-inom ng tubig dalawa hanggang tatlong oras bago matulog ay nakaranas ng malaking pagbabawas sa paggising sa gabi. Kaya ito ay hindi basta haka-haka. Ito ay evidence-based, senior-friendly at sobrang doable. Tandaan, step 1. Itakda ang iyong ideal bedtime. Step 2. Mag-set ng hydration cut-off tatlong oras bago. Step 3. I-adjust ang pag-inom ng tubig sa umaga at hapon. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang makipag-break up kay orinasyon gabi-gabi. Taring-taring! At kung susundin mo ito, baka sa susunod na gabi, ang gising mo ay hindi dahil sa pantog, kundi dahil sa sobrang sarap ng tulog mo. Ngayon, dumako tayo sa isang nakasanayan natin, ang paghihi bago matulog. O, yung bago ka tumungo sa higaan, repasuhin natin ito. Paraan bilang apat, double voiding technique, dalawang beses, mas mahimbing. Okay, ito na ang ikaapat na haligi ng mahimbing na tulog. At kung madalas kang nagigising para umihi, baka ito na ang teknik na magpapabago ng gabi mo. Ang tawag dito ay double voiding o sa maskwelang tawag, dalawang beses para siguradong ubos. Akala natin, sapat na yung mabilisang pag bago matulog. Pero para sa mga kalalakihang may enlarged prostate o kababaihang may pelvic floor changes, may natitira pa pala sa pantog kahit akala mo tapos ka na. Dito pumapasok ang double voiding, isang simpleng teknik na madalas irekomenda ng mga urologists para siguradong walang naiwan. Paano ito gawin? Madali lang. Step 1. Mga 30 minuto bago ang bedtime routine mo, pumunta sa banyo. Umupo ka, mag-relax, at hayaan ang pantog mong mag-release ng natural. Step 2. Pagkatapos, huwag magmadali. Magstretch ka muna, magpalit ng pajamas, magsipilyo, parang minis pa moment bago matulog. Step 3. Bago ka humiga, bumalik sa banyo at subukang umihi ulit. Surpresa, baka may konting naiwan pa na pwedeng mailabas. At 'yan ang ihi na sanay gigising sa'yo mamaya kung hindi mo ito nailabas. Ang pantog kasi ay parang muscular pouch. Kailangan ng tamang koordinasyon ng muscles para maubos ito ng buo. Sa paglipas ng panahon, lalo na kung may BPH o iba pang kondisyon, humihina ang koordinasyon ng bladder at sphincter muscles. Minsan, ang simpleng paghinto at pagbabago ng posisyon ay tumutulong para bumaba ang natitirang ihi, parang pag-aayos ng tubo para tuloy-tuloy ang daloy. Ayon sa isang pag-aaral noong 2017 sa International Journal of Urology, ang double voiding ay nakakatulong sa pagbawas ng post-void residual volume, isa sa mga pangunahing sanhi ng nocturia. At ang mga sumubok nito, mas mahimbing ang tulog, mas konti ang gising, mas saya ang umaga. Kaya kung gusto mong i-level up ang night routine mo, subukan ang two-step approach na ito. Isang simpleng dagdag sa gabi mo, pero pwedeng magdala ng malaking ginhawa. Nakilala mo na ba ang double voiding technique? Or first time mo lang ito narinig, I-share ang iyong kwento sa comments sa iba ba. Baka may tip ka rin na pwedeng makatulong sa iba. Tandaan, minsan ang pangalawang paghihi ang tunay na sagot sa mahimbing na tulog. At ngayon, lilipat na tayo sa pangatlong haligi, ang Sunset Dining Method. Ano nga ba ito? Tara! Pangatlong paraan, Sunset Dining Method. Kumain ng maaga, matulog ng mahimbing. Narito na ang ikatlong haligi ng mahimbing na tulog at kung mahilig kang maghapunan ng alas otso ng gabi tapos may kasamang fruit salad, pizza o spicy ulam, baka ito na ang dahilan kung bakit gising ka tuwing alas dos para umihi. Ang tawag dito ay sunset dining method, isang simpleng prinsipyo, kumain ang tama sa tamang oras. Alam mo ba, kahit mukhang healthy ang salad mo, kung puno ito ng kamatis, pipino, celery, o may kasamang pakwan para ka nang nagpadala ng alon sa pantug mo. Aaminin ko, mga ka-GK, minsan ang isang slice ng pakwan ay parang may sariling agenda, gisingin natin siya mamaya. Ang mga pagkaing ito ay tinatawag na natural diuretics. Ibig sabihin, pinapabilis nila ang paggawa ng ihi. At kung isasabay mo pa yan sa mabibigat na pagkain tulad ng frozen pizza, Chinese takeout, o spicy curry, Abay parang sinabihan mo ang pantog mo na mag-overtime. Hindi lang laman ng pagkain ang mahalaga, pati timing. Kapag nagpaka-heavy meal ka pagkatapos ng alas otso ng gabi, sinasaktan mo ang digestive at urinary systems mo na dapat ay nagpapahinga na. Ayon sa mga pag-aaral sa Urology Journal, may malinaw na koneksyon ng late heavy dinner sa nocturia. Yung paggising sa gabi para umihi. Kaya kung gusto mong makatulog ng tuloy-tuloy, Subukan mong tapusin ang hapunan bago mag alas 7 ng gabi, lalo na kung alas 10 ng gabi ang target mong bedtime. Heto ang mga pagkain na hindi masyadong galit sa bladder mo. Lean protein gaya ng manok o isda, complex carbs tulad ng sweet potatoes o brown rice, gulay na hindi sobrang hydrating gaya ng karot at brokula. At syempre, bawasan ang asin. Huwag hayaang magiyakan ang lamesa mo sa sobrang alat. Gamitin ang mga herbs tulad ng rosemary, thyme, o kahit konting luya para sa lasa, huwag na yung chili powder na parang may sariling personality. Kung nagugutom ka pa pagkatapos ng hapunan, maliit na merienda na may protina ang sagot, tulad ng almonds. Iwasan ang prutas o ice cream na malamig ang pakikitungo sa bladder mo. Parang ex na hindi mo na dapat kinakausap. Ngayon tanong ko lang, ano bang paborito mong late night snack? Magpapaisip ba ito sa'yo kung ano ang pipiliin mo mamaya? ishare mo sa comments sa ibaba. Gusto kong marinig ang kwento mo. At ngayon, lilipat na tayo sa pangalawang haligi. Ang iyong sleep cocoon, tamang temperatura ng kwarto, at ang suot mong damit para sa tulog na parang yakap ng ulap. Pangalawang paraan, sleep cocoon, init na yakap para sa mahimbing na tulog. Mga ka-GK, kung gusto mong tulog na parang nasa ulap, maaliwalas, tahimik, at walang abala mula sa pantog oras na para lumikha ng iyong sleep cocoon. Hindi ito tungkol sa kumot lang ha. Ito'y kombinasyon ng tamang temperatura ng kwarto at komportabling damit na parang yakap ng kalikasan. Alam mo ba, kahit mukhang walang koneksyon sa paghihi, ang lamig ng silid ay may direktang epekto sa bladder mo. Kapag malamig ang paligid, nagkakaroon ng tinatawag na vasoconstriction, kung saan ang dugo ay nililihis mula sa balat papunta sa mga internal organs. Ang resulta, akala ng kidneys mo may sobrang likido sa katawan, kaya sila'y mag-overtime sa paggawa ng ihi. Kaya sa susunod na magising ka sa gitna ng gabi para umihi, isipin mo, Aha, salamat sa lamig. Para maiwasan ito, panatilihin ang temperatura ng kwarto sa dalawampu hanggang 21 isang degrees Celsius. Kung may aircon, iset ito sa cozy level. Huwag masyadong malamig na parang nasa bagyo. Kung electric fan lang ang gamit, siguraduhin may bintanang bukas para sa maayos na airflow. Kung walang thermostat, subukan ang trial and error method, hanapin ang Goldilocks Zone ng ginhawa. At huwag kalimutan ang mga paa mo. Ang malamig na paa ay parang alarm clock ng pantog. Magsuot ng medyas bago matulog, lalo na yung gawa sa lana o cotton. Tingnan din ang iyong sleepwear at bedding. Pumili ng breathable na tela tulad ng cotton o wool. Iwasan ng polyester, yan ang tela na parang ayaw makipag-cooperate sa katawan mo. Ang goal, cozy warmth mula ulo hanggang paa. Para sa mga seniors na may mababang sirkulasyon, mas mahalaga ito. Ang sobrang lamig ay hindi lang nakakagising. Nakakagambala rin sa tulog na dapat ay nagpapagaling sa katawan. Kaya bago ka humiga mamaya, tanungin ang sarili mo. Komportable ba ang kwarto ko? Mainit ba ang paa ko? Humihinga ba ang suot ko? Kung oo ang sagot, malamang ay mas mahimbing ang tulog mo ngayong gabi. Anong temperatura ang gusto mo sa kwarto tuwing gabi? At ikaw ba ay team medyas o team walang medyas? I-share mo sa comments sa ibaba. Gusto naming marinig ang kwento mo. Ngayon, lilipat na tayo sa unang haligi, ang body alignment method, tamang posisyon sa pagtulog at isang maayos na unan sa pagitan ng tuhod para sa malalim na tulog. Unang paraan, ang pagsasaayos ng katawan. Tulog na walang party si Pantog. Ito na ang unang haligi ng mahimbing na tulog at hindi mo kailangan ng mamahaling gadget para dito. Ang kailangan mo lang ay tamang posisyon sa pagtulog at isang maayos na unan sa pagitan ng tuhod. oh, simple lang yan. Pero ang epekto, parang magic. Kasi kapag nakahiga ka ng patag sa likod, lalo na kung walang sapat na suporta, nagkakaroon ng pressure sa pantog at kahit hindi pa ito puno, parang may party na agad sa loob. Uy, gising na! May bisita tayong ihi! Bukod pa dyan, ang pagtulog sa likod ay pwedeng magpalala ng paghihilik at sleep apnea, yung biglang hinto ng paghinga habang tulog. Kapag nangyari yan, bumababa ang oxygen, tumataas ang carbon dioxide, at ang puso mo ay naglalabas ng atrial natriuretic peptide, ANP. Isang signal sa kidneys na Hoy, mag-alis tayo ng tubig. Kaya ayan, gising ka na naman para umihi. Pero may solusyon. Matulog sa kaliwang tagiliran. Mas magaan sa pantog, mas maayos ang daloy ng hangin, mas tahimik ang gabi. Para mas epektibo, maglagay ng unan sa pagitan ng tuhod, parang sandwich ng comfort. Nakakatulong ito sa alignment ng gulugod at hips. Binabawasan ang pressure sa pantog at uretra. Pumili ng unan na may tamang kapal para hindi masyadong mataas o mababa ang ulo mo. Kung ang ilong mo ay nakatutok sa kisame, baka kailangan mo ng palitan ng unan mo. Kung madalas kang bumalik sa likod habang tulog, subukan ang positional pillows. O kung adventurous ka, tahiin ang tennis ball sa likod ng pajama mo. Oo, parang bata lang, pero epektibo. Ayon sa mga pag-aaral, ang positional therapy ay nakakatulong sa mga may sleep apnea at nocturia. Kaya kung gusto mong bawasan ang gising sa gabi, simulan sa tamang posisyon. At kung bumangon ka pa rin para umihi, legit na tanong yan. Pero tandaan, ang tamang posisyon ay unang hakbang sa tulog na walang abala. Ikaw ba, GK, Team Kaliwang Tagiliran o Team Likod? I-share mo sa comments sa ibaba, baka may tip ka rin na pwedeng makatulong sa iba. Ngayon, mag-recap tayo. Limang mahalagang alituntunin para sa tulog na walang abala. Ngayon, kung sa tingin mo ay okay ka na sa lahat ng tips, teka lang, may limang simpleng alituntunin pa tayong kailangang tandaan para tuluyan ng mapanatag ang gabi mo. Hindi ito mahirap, hindi rin ito bago, pero kapag pinagsama-sama, parang superhero team para sa bladder mo. Una, dami. Kung talagang kailangan mong uminom ng tubig matapos ang tatlong oras na cut off, isang lagok lang, ha, isang shot glass, hindi pitcher, hindi baso ng halo-halo. Pangalawa, timing. Tatlong oras bago matulog, itigil na ang pag-inom ng likido. Walang konti lang, ulas na to. Pangatlo, temperatura. Iwasan ang malamig na inumin sa gabi. Parang may alarm clock ang pantog mo kapag malamig ang lagok. Mas okay ang maligam-gam o room temperature. Pang-apat, huwag nang gumalaw just in case. Pagkatapos mong mag-double void, umupo na at mag-relax. Huwag nang bumangon para lang siguraduhin. Ang paggalaw ay pwedeng magising ang katawan at ang pantog. Pang-lima, mag-unwind ka na. Maglaan ng oras sa banyo bago matulog. Walang pagmamadali. Huminga ng malalim, mag-relax at hayaan ang katawan mong mag-release ng natural. Tandaan, ang stress ay kalaban ng bladder. Ngayon sumisid tayo sa mas malalim na usapan. Tinalakay natin ang komprehensibong paraan para maibalik ang tulog na tahimik, mahimbing at nakapagpapagaling. Mula sa tamang hydration timing, sa mga gawi sa paghihi, hanggang sa mga pagkain sa hapunan, lahat ito ay may papel sa gabi mong walang abala. Piliin ang isa o dalawang haligi na tumatak sa puso mo. Subukan mo ito sa loob ng tatlong gabi at tingnan kung may pagbabago. Alin ang una mong susubukan? I-share mo sa comments sa ibaba. At kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng liwanag o pag-asa, i-type mo ang salitang HOPE. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-activate ang bell icon para tuloy-tuloy ang ating health journey. Nais ko sa iyo ang mabuti, mga gabi na puno ng kapayapaan katahimikan at tulog na parang yakap ng ulap. Kitakit sa susunod na video, tuloy ang pag-aalaga sa sarili.